Ayan na, basahin po natin sa Tagalog ang Roma chapter five verse nineteen. Ito po ang pagkakasalin. Sapagkat kung paanong sa pamamagitan ng pagsuway ng isang tao ang marami ay naging mga makasalanan. Gayon din sa pamamagitan ng pagtalima ng isa ang marami ay magiging mga matuwid. So, sino po ba ang unang nagkasala ng panahong yaon? Ang sumuway, si Eva po. At sino naman po ang tumalima o sumunod sa Panginoon, sa Amang Diyos, kundi ang anak na si Jesucristo, upang tayo ay tubusin sa ating mga kasalanan. Siya lang po ang karapat-dapat.
Hello, hello, hello mga hunters. Ito po yung dalawang barya na sinasabi ko no sa nakaraang video ko, no. Bago lahat, maraming salamat Panginoon sa araw na ito. Yan, iningatan mo po kami. Naway ingatan mo po kami at ilayo sa anumang kapahamakan. Okay, ayan po mga ka-hunters. Oh. Ito po ay gawa sa silver. Ayan. Kumbaga sa kuan ito, seventy-five percent silver, copper yung twenty-five percent. At saka, yung ten centavos po ay uh, pare, ganun din po. seventy-five percent ang uh, tawag dito. Ang uh, seventy-five percent ang silver at ten percent ang copper. Ayan. So dito po tayo sa ten pesos. Ito po ay ay ten pesos, ten centavos. Ito po ay may may uh, taon na nineteen forty-five, yan D. Yan, sinasabi ko po, paulit-ulit na sinasabi ko na ang D ay nagkakahulugan na ito ay minted or gawa sa Denver. Yan. Kung tiningnan po natin to kay Numista, tingnan po natin kay Numista to ha. Tingnan nyo po mga ka-hunters. Zoom out ko lang. Yan.
Ayan oh. May gawa din siya sa Manila. Pag Manila po, ang nakalagay po doon sa, sa halip na D I M. Yan. Ayan. For the nineteen forty-five dated coins, one hundred thirty-five million two hundred eight thousand were minted in nineteen forty-five in nineteen forty-five and six thousand three ay six million three hundred eighty-four thousand were minted in nineteen forty-six. nineteen forty-six ha. Pero kung mapupuna natin, hanggang forty-five lang po yung ginawa nila. Ibig sabihin, may ginawa pa. Noong nineteen forty-five, gumawa pa rin sila. Noong nineteen forty-six, gumawa pa rin sila ng ilang milyon. Tapos, hindi na naitala. Ayan po yung nineteen forty-five, circulated po. Uncirculated po ay two hundred eighty ang halaga. Yun. Ayan po yung talaan. Gumawa pa rin sila ng eight million noong nineteen forty-six. Ah? Okay po, ayan. Coat of Arms of the Philippines. Ayan po. two grams lang pala ang bigat nito. ten centavo. Ayan po. seventy-five percent ang silver. Ayan, ten centavo. nineteen forty-four na yun nakalagay dito. Kay Numista. Okay. At, ayan. So, ito naman, dako tayo dito kay twenty centavos. Ayan, twenty centavos. Ito talaga to, wala ka nang makikita. Ayan, nineteen thirty-eight naman ito. Yan, makikita nyo po. Yan po, oh. Letter M. Manila minted po. Uh, <clears throat> Ganun din po. <clears throat> At tingnan po natin to ha, silipin natin kay Numista to. <clears throat> Kung ang tawag, <clears throat> pili, silipin natin kay Numista kung ang tawag dito, kung magkano yung nineteen, kasi may pinaka-rare po niyan eh. Yun nga, nabanggit ko noong nakaraang video ko. Kasi ang karamihan ko dito ay nineteen forty-five at saka forty-four. So ayan, tingnan po natin kay Numista.
Yan, twenty centavos. Ba't dumilim? Okay lang, sige, hayaan mo na nga kung dumilim siya. Okay, yan po. nineteen forty. Oh. Ah, nagtatampo. I-zoom out natin ba? Ayan. Ayan. Okay, maganda na. Ayan, nineteen forty-four ang record ni Numista. Ayan. Parehas po sila ng composition. Ito nga lang po, doble ang bigat po, four grams. Ayan. Ito po yung sinasabi mga ka-hunters ha. Ito po yung pinaka-rare. Ayan, makikita nyo po dyan sa, yan, dito po sa mint mark, letter D, tapos may S po, yung letter D may parang uh, sa gitna. Yan, S po yan. Na sinasabi nga po dito sa taas. Ay, asa na ba yun? Ah, ba? Ayan natin. <clears throat> Ayan, nakalagay nga po dito sa baba. D nineteen forty-four D slash S for the nineteen forty-five dated coins, eighty-four, eighty-two million eight hundred four thousand were minted in nineteen forty-five and seven thousand, uh, seven million four hundred thousand were minted in nineteen forty-six. So, yung seven million po, ganyan po ang nangyari. Nagkaroon ng, na, napatungan po yung letter D ng letter S. All S napatungan ng letter D. Yan po yung pinaka-rare dyan. Yan yung hawak kong coins nineteen thirty-eight. Ayan po. Ang uncirculated niya ay one thousand seven hundred ang halaga. Dito po kayo numista to, numero lang po to. Sa totoo naman, hindi naman po nabebenta ng ganyan same kuha ng presyo nila. nineteen uh, X, X, X F o extra fine. Yung A U, uncircul-, almost uncirculated, eight hundred seventy. Oh. <clears throat> Kaya kung meron po kayo mga ka-hunters, ayan, keep nyo lang po. Itabi nyo, ingatan. Ayan. Itong sa akin siguro to, condition nito, mga panalang to, extra fine. Kung ito ay magraduhan man ng <clears throat> ng tawag dito, A U, okay na po. Okay, ayan po mga ka-hunters, information ko sa inyo. Kaya ingat-ingat po tayong lahat at yun, happy hunting lang po. Kung hindi po nabibili ang ating mga coins ngayon, marahil may uh, nakalaan po ta sa ating mga buyer na serious na bumili ng mga hawak nating barya. Okay po. Maraming maraming pong salamat at God bless you po sa inyong lahat. Bye-bye.